No, N. Hanap sila ng kwintas guys na yung pendant ay letter N. Nere. Morning guys.
Hi.
Morning Neri. Ate Day.
Din, good morning.
Pupunta kami sa school ni Ate Neri. At uh, din sila ng orientation. See you guys. See you on Tagaytay Science.
Makikita na ni makikita na ni Neri yung kanyang magiging school.
Oh, ngayon pa lang.
Na.
Kaba, ano, excited ka Neri o kinabahan ka?
Neri, excited ka ba makita ang school mo? <laughs>
<laughs> Sige guys. Baba na sila. Ang dami sasakyan guys. Dito kami ngayon guys sa Tagaytay Science. Puno tong parking guys. Ngayon oh, maluwag na. Marami nang umuwi. Kasi may orientation dito sa Science. Tapos brigada na din after ng orientation. Kaya ang daming tao. Kaya hindi ako nakapasok doon sa loob kasi puno ng puno yung parking nila. Kaya dito lang tayo nagpark sa may gilid ng highway. So, tinanong ko yung isang estudyante, puno pa rin doon sa loob. Kaya hindi pa tayo makapasok. Dito lang muna tayo sa highway. Antay na matapos yung brigada nila ni Neri. Uh, hey guys.
Natutuwa yung teacher kay Neri. Dalawang lalaki na lang yung natira, oh, pero tingnan mo siya, oh. Nakatuwa, Neri. Nakatuwa si Neri. Tinatanong niya ako kung anong gagawin sa brigada. Gusto niya daw mag-attend. Sabi ko, sige. Magpupunas lang naman sila at magmamap. Tatlo na nga lang sila.
Dito na tayo guys sa entrance ng ano, Tagaytay Science. Ang daming sasakyan. Puno yung parking. Ang daming estudyante. Brigada ngayon guys at saka orientation. Ay si Neri at si Ruth. Ayan, kakaway-kaway na si Neri. Tapos na siguro ang brigada.
Higher section ba yung Beck? Mm. Ay, hindi. Parang mid lang. Ano, ano ba pinakain?
Ayun guys, andun sila sa taas. Ay, si Din nakakaway-kaway. Andiyan ang room nila ni Neri. Classroom nila dyan. Mas dami. No, yung parkingan. Kaya doon ako nagpark sa labas, sa highway lang. Yung parking dito sa loob, puno. Entrance. Highway. Yan yung senior high building ng senior high. Tapos yung junior high doon naman yung sa kabila. Doon. Naglabasan na yung mga estudyante. Marami naglabasan, marami ding pumapasok.
Tapos na kayo? Yan, nagpicture lang daw sila doon sa entrance. Ang dami sasakyan. Yan sila guys, tapos na sila magpicture doon sa kabilang building. Okay, galing.
Doon, nagbrigada.
O, pic- Yan. Picture kayo. One, two, smile. Guys, tapos na tapos ng brigada.
Tapos orientation.
Saka orientation.
Ito yung ano, elementary.
Mamimili na kami ng school supply ni Neri. Dito na, malayo ang parking namin. Sige, bye-bye. Amon na nyo. Amon na nyo.
Kakain daw ng manok.
Guys, Jollibee. Sila sa Jollibee. Ngayon din, malaro. Guys, dito kami sa Jollibee guys. Daming tao. Puno yung Jollibee. Wala pa kami pagkain. Diet, diet si Neri.
Kain daw muna si Neri ng manok.
Si Neri, wala pang manok.
Deng!
Deng, busy si Deng.
Busy.
Ay, nilaro nila si ni ate, malubat yan.
Laro lang nilaro yung cellphone niya.
Guys, antayin muna namin ang aming manok. Ano pagkain natin, guys? Kakain na si Den at Neri ng manok. O, picture kayo sa manok.
Excuse me. Kulang pa ng isa.
Wala pa yung, ay, ito yung akin, nandyan na.
Kulang pa ng isang straw. So, ayan, ilabas mo na yan. So, kunin mo na yung chicken. Nag-isa kayo ni Dane ng chicken.
Ito guys.
O, sa'yo to.
Manok. Ah, smile guys, smile guys, smile.
O, Dane.
Smile guys, smile. One, two, smile. Then. <laughs> Kain tayo guys. Kain na tayo. Si Mama Ruth, diet siya. Wala. Wala siyang pagkain. Diet ka Mama Ruth.
Oh, ayan. Thank you.
Ay, nandyan na.
Oh, yes. Okay. Okay, thank you very much.
Kain natin guys. Kain na tayo.
Kain po tayo, guys. Manok. Si Neri Manok.
Mano.
Nakatapos ang manok. Kain, guys.
Sige, kain muna kami guys. Bye-bye. Kain tayo guys.
Umuwi na kami ng
Chicken. Chicken din.
tissue nga.
Chicken din.
Chicken
Guys, busog.
Ito ang fries ulit.
Oh, boss. Yung buntis. Din, nagawa mo dyan din.
Naubos ko lang chicken. Naubos ko lang chicken din.
Ice cream. <laughs> Gusto din pala ni Neri yung fries. Gusto din niya yung fries.
Pero ang gusto ni Neri fries, pero ang sausawan niya, gravy.
Nasawa niya, saw-saw niya gravy. <laughs> Fries na saw-saw sa gravy. Tapos na kayo mag-Jollibee?
Hindi daw sila doon ng ano, accessories.
Saka ano?
Dito po yung malapit sa
Ano bilhin nyo? Borloloy?
Walang N. Nako, walang N.
Ha? Walang N? Hanap sila ng kwintas guys na yung pendant ay letter N. Nere. Pumili sila ng kwintas. Ayan guys, sasakay si Neri ng elevator. Sasakay si Neri ng elevator. Ha?
Parang airplane lang, naramdaman mo.
<coughs> Ayun na oh, akyat na yan.
Parang airplane ang naramdaman.
Ayan. Sakay si Neri ng elevator. Gagalaw ya.
Sa department store?
Yes, second floor.
Ah, oh. Thank you. Ilagay mo dito yung basura dyan.
Gumalaw, Madi. Ah, ano, Neri. Gumalaw.
Naramdaman mo gumalaw? Ah.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ngayon ka pa lang ba nakasakay ito? Ngayon lang, first time.
Alam mo si Mali pag sumasakay dito, sumisigaw. Thank you po!
Thank you.
Salamat!
Sasakay na si Neri ng elevator, guys. <laughs>
Ingay.